So, good day, Sir Bino. Ito yung unit mo. Uh, working na yan. So, yung solar panel icon nandyan. Then, yung arrow blinking. Ibig sabihin ay nag-harvest na yung solar panel natin papunta sa battery mo. So, battery one hundred A H. Then, solar panel two hundred watts pwede. No? So, hanggang dalawang two hundred watts pwede dito. Uh, then, uh, starting pwede namang isa munang solar panel two hundred watts. Then, one hundred A H battery. Lead acid man o LiFePO four, pwede dito sa aparato mo dahil green P S W to. Then, sa ngayon, naka lead acid nga tayo, no? So, madali namang baguhin yung setting ng battery, no? Punta ka lang dito sa menu. So, hanapin mo yung B one. Okay, B one. So, lead acid yan. So, kung babaguhin mo yung battery, gawin mo LiFePO four, no? So, i-long press mo lang yung B one. Okay. So, long press. Then, antayin mo mag-blink. Okay. Then, ilagay mo sa B three. No? Yan, arrow down, arrow up, yan. B, B three. So, yan yung lead, uh, LiFePO four. Okay. So, sa ngayon, uh, ano tayo? Yan, naka, naka B three, no? So, babaguhin natin yan kasi naka lead acid nga tayo for testing, no? So, kapag LiFePO four, four point six, fourteen point six yung uh, full charge niya, no? Kapag lead acid, so babaguhin natin sa lead acid, no? Long press, then gawin natin B one, tayo mag-blink, then B one. So mag-iiba na rin yung full, full charge nito, no, sa battery kanina. Okay. So yan. So makikita mo is fourteen point four na. So pang lead acid yan. Okay. So yan. Uh, working nga yung solar panel mo, nagbi-blink, nagcha-charge. So tumataas ang voltage niyan, L V D, good na yan. Then ang cutoff mo is eleven point five, then reconnect is two, two plus eleven point five is thirteen point five ang reconnection. Once na malobat, then ma-full charge siya ng thirteen point five, uh, under uli yung ilaw na yan. So pag yung ilaw mo na wala yung L E D red, hindi mo magagamit yung uh, aparato mo. Walang output dito na two twenty volts. Dahil nga nalobat yon, ibig sabihin uh, lobat ang battery mo, kailangan umilaw ulit ito. Paabutin mo ng thirteen point five yung uh, reading dito sa L V D. Okay, so relay, good yan. Okay, so mag-testing tayo ng load to. Electric fan natin, no, two twenty volts. Ayan. So lagyan natin dito, no, naka-off yan. Ayan. So ayan, working na siya. Okay. So kapag papatayin mo yung unit mo, siyempre tanggalin mo muna yung load. Then yung inverter, may switch and off, off and on yan, no, meron. Then yung solar panel muna, no, para mawala yung icon ng uh, solar panel mo. Off mo yung breaker, yan, nawala. Then uh, yung inverter, walang problema. Then yung battery. Okay. So kagandahan dito sa napili mong tono, pwede ka mag uh, Mag-focus sa charging. So pwede mong patayin muna yung inverter. Compare sa dalawa na green at saka blue ay sabay-sabay lahat sila, no. Pero kasi iba yung characteristic na sa dito, no. So dito pwede ka mag-washing, no. So power natin unit mo, no. So pagdating sa iyo, wala itong mga wire. So ito lang, yung nasa plywood lang. So lagyan mo ng wire papunta sa solar panel, then battery. Ito, breaker ng battery, then dito sa inverter, itong dalawa is lahat yan ay papunta sa battery, no. Huwag mo i-jump, diretso yan sa battery dalawa. Okay. So naikabit mo na yung solar panel, then battery, positive to negative. So may marking ko, nilagyan ko na yan ng label, no. So red is positive, black is negative. Okay. So kung iba, kung magkakaparehas yung kulay ng wire mo, lagyan mo na lang ng tanda. Okay. So papower natin yung unit mo, no. Unahin mo yung battery. Okay. So yan. Then yung uh, solar panel, yan. So nagcha-charging na yan. So tumataas yung voltahe, okay. So ito yung sinasabi ko na pwede ka mag-focus sa charging, no, kahit wala munang uh, two twenty volts, no. Charging lang para ma-full charge mo yung battery mo kung gusto mong i-full charge. Pero kung hindi naman, while using, walang problema. While charging, pwede mong gamitin. So buksan mo yung breaker ng inverter, okay. So reading yon. Then power mo yung inverter. Ito yung push button niya, no. So green is good, then blinking uh, red itong fault, maaaring low voltage o high voltage, no. So ayan, may reading rin siya. So mababa compare dito. So pero normal lang yan dahil yung kuryente ay dumaloy na dito. Pagdating doon sa uh, L C D na display ay mababa na talaga yun. So pa saksak natin to, no. Ayan. Yung electric fan uli. Ayan. two twenty volts to, sixty watts. Okay. Ayan. So pure sine wave ng inverter mo, one thousand watts. So walang ugong yung electric fan. So recommended to sa washing. Ayan, twin tab pwede. At kung one hundred A H yung battery mo, no. Then LiFePO four, one hundred A H pwede rin. So meron na akong link, pwede nyo orderin so sa battery at sa mga solar panel, no. So ship ko sa inyo ngayon today, no, Sir Vince. So salamat ulit sa pagtitiwala. God bless.